Yun mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Ngayon mga kamatik, testing tayo. Dahil nakaraan mga kamatik, 24 ng December, hindi tayo nakapag-vlog gawa ng malakas po ang ulan. Kaya ito mga kamatik, maputik yung daan mga kamatik. Dahil sa lakas ng ulan mga kamatik, nandun lang tayo sa loob ng bahay, di makalagala. Kung gagala ka, umuulan, magkakasakit ka lang. So ngayon mga kamatik, doon tayo banda. Maputik dito, hindi tayo makapalipad dito kasi pagka nagpalipad tayo dito, baka sumubsob tayo sa putik. Yan mga kamatik, sa ngayon malakas yung hangin. Pero hindi pa rin pwede paliparin yung malaki natin sa ringgola.
Dito, matik, matik, oh, dito. Dito ka, mga basura, oh. Mag mo dito, kanakalakal, oh.
<laughs> Sa ngayon mga kamatik, yung malaki natin, ewan ko kung ubra na to sa lakas ng hangin, pero parang hindi pa kasi gawa ng lalakas, bigla na lang hihinto. Pero pagka umubra na, magpapalipad tayo ng malalaki para makita nyo rin mga malaki sa ringgola natin mga kamatik. Kaya dito ako nagpapalipad mga kamatik para walang istorbo, hindi tayo maano sa putik. Ayan mga kamatik. Ang papaliparin natin mga kamatik ay yari sa plastic. Pero colorful mga kamatik. Maganda ang kulay. Yan mga kamatik, daan dito putik. Gawa ng ang lakas ng ulan ng 24 hanggang 25. Kaya ngayon lang ulit tayo magpapalipad. Ayan mga kamatik, set up ko muna. At ipapakita ko sa inyo mga kamatik itong paliliparin natin. Dito muna tayo mga kamatik.
Iyan mga kamatik, ito na. Sinetap ko na. Mga kamatik, ang paliliparin natin ngayon. Sa magandang kulay. Ayan. Ngayon, paliliparin natin. Gaya ng sinabi ko mga kamatik, hihina lalakas. Hindi pa pwede sa malalaki. Ito, gamit ko isang kamay lang mga kamatik. Sabay lang sa hangin. Larga. Hila. Medyo nawawala yung hangin mga kamatik. Ayan. Yan mga kamatik, tulad ng mga kamatik bumaba. Kasi medyo humihina yung hangin mga kamatik. Ikit ko muna. Ito ulit mga kamatik, pangalawang palipad. Sabay sa malakas na hangin. Ayun, medyo ayun. Ayan mga kamatik, lumilipad ng ating fighter na plastic. Ayan, napakaganda. Larga. Ayan, humihina hangin. Pagka umiikot mga kamatik, humihina hangin. Ayan. Ayan mga kamatik, bumagsak. Ayusin natin kasi may keling. Pagka may keling sa kabila mga kamatik, pipisilin mo lang ang kaliwa. Ayan mga kamatik, pupunta na natin. Ikiri ko muna mga kamatik. Ayan mga kamatik, ito na uli. Pinisil ko na yung kaliwa na sarenggola. Ngayon susubukan natin uli paliparin kasi kanina mga kamatik medyo naikot sa kanan. Ngayon mga kamatik, napisil ko na. Yung kaliwa, paliliparin natin uli. Medyo humihina yung hangin mga kamatik, di pa pwede talaga sa malaki. Malaking sarenggola mga kamatik, hindi pa pwede pa. Sa ngayon, pang fighter lang. Saka dibaso mga kamatik. Yan mga kamatik, pawala-wala. Pawala-wala mga kamatik ang hangin.
Ayan mga kamatik, meron na. Sasabihin na natin. Yan, talagang ayaw pa. Mahina pa hangin mga kamatik. Hindi pa talaga uubra. Ikit ulit tayo. Yan. Bigla na lang nawala yung hangin mga kamatik. At medyo makulimlim. Ayan. Kung dinala ko yung malaki mga kamatik, hindi rin natin mapapalipad pagka nawawala-wala yung hangin mga kamatik. Kailangan tuloy-tuloy para mas maganda. Ito na mga kamatik, isasabay ko ulit. Medyo mahangin-hangin na. Ito ang ating plastic na fighter. Medyo mahina pa hangin mga kamatik. Yeah, medyo sumisikat na ang araw mga kamatik. Ayan mga kamatik. Ito na. Sasabay na natin. Medyo kumakampay na yung dahon saging mga kamatik. Ayan mga kamatik, sana makapagpataas tayo. Ito na, sasabay na natin mga kamatik. Larga. Hila.
Yan mga kamatik, kung pansin nyo, hindi na siya tumatagilid kasi pinisilin natin. Hila. Larga. Hila. Larga. Ayun, mga kamatik na wala na naman hangin, mga kamatik. Yan mga kamatik, lumilipad na mga kamatik. Ang ating fighter na plastic mga kamatik. Kanina, pahinto-hinto hangin. Ito, pinalipad ko na para kasi ere na. Ayan mga kamatik, kung pansin nyo kanina medyo tagilid, pero ngayon dumaretso na dahil sa pinisil natin yung kaliwa. Kasi kanina tagilid sa kanan, kailangan sa kaliwa pipisilin mo yung kawayan. Kaya ito mga kamatik, napapalipad natin na walang buntot itong fighter natin. Ayan mga kamatik, napakaganda. Hindi ko na siya ilalarga mga kamatik, medyo baka umulan kaagad. Kasi pagka nilarga natin to, biglang umulan, baka maiwanan ko lang mga kamatik. Yo mga kamatik, ito na yung fighter natin na de plastic. Hanggang dito lang, hanggang dito na lang, napalipad na natin mga kamatik at pinakita ko sa inyo na lahat ng gawa ko na fighter lumilipad na walang buntot. Hanggang dito na lang mga kamatik, salamat.
Nakadalawang ano, ito, dalawang hawak ng piccolo. Ang ina, humapdi yung kamay.